Hello mga guys, ito muna ang ulam natin ngayon. Magluluto tayo ng sea shell. Ayan, ano ba ito? Tuwad-tuwad and Sikad-sikad na mayroong papaya.
Sikad-sikad.
Ayan, ready to cook na ito. Ayan, pakukuluin na natin ang unang coconut milk. Lagay na natin ang papaya para lumambot na. Ayan guys, luto na ang ating gulay na tuwad-tuwad, sikad-sikad na may papaya. Yummy!